So yun guys, ito yun ang bigyan natin ng reaction or opinion itong panawagan ni Lhordy sa lahat ng mga magulang. O, shout out dyan sa lahat ng mga magulang, makinig kayo dito sa sinabi ni Lhordy.
Magkakaiba po ng generation.
Okay.
Di ba?
Oo.
Sa generation po nila, normal lang masaktan yung bata.
Okay.
Normal. Pero sa generation ngayon, bawal masaktan ng bata, pwede kang makasuhan.
Mm.
Ito, kaya ito, payo ko lang din po sa lahat. Lahat na po, generally.
Okay.
Mga magulang, kahit kanina, kung may mga anak man po kayo, na wag, is dapat, ano, wag po natin sila dalhin sa kung ano po yung generation na kalakayan natin, kung pinapalo tayo ng 2x2, ng dahon ng bayabas, yung sanga ng bayabas, di ba?
Oh. Okay.
Kumbaga, wag na po natin silang dalhin doon kasi iba na po yung ngayon eh. Ngayon, may mga rules na bawal mong saktan yung bata, di ba?
Mm. Mm.
Meron ng law.
Lang na siya. As if naman naging isang magulang siya at nagkaroon ng isang anak na sobrang tigas ng ulo niya. So yun. So since yun ang panawagan niya about sa generation noon at sa ngayon. So okay, dito bibigyan natin ito ng opinion. Ito yung opinion lang naman natin. So kayo ba? So siguro mostly sa lahat ng mga subscribers ko dito, siguro mga magulang na. So kayo papiliin ko sa generation noon or sa generation ngayon. Kasi sabi nga niya na noon, ang generation noon ay pwedeng manakit ng mga bata. At wala kang kaso doon dahil hindi ganun kahigpit ang gobyerno, ang rules ng gobyerno na kapag nanakit ka ng mga bata, unlike ngayon na kapag nanakit ka ng anak mo or sa mga bata, ay pwede ka ng kasuhan. So, dito natin pag-uusapan. Una nating pag-usapan itong generation noon. Ito ay opinion ko lamang or na-experience kung paano ako dinisiplina ng magulang ko. So, sa generation noon, ang disiplina na naranasan ko sobrang bigat. Sobrang bigat. Alam niyo kung bakit? Naranasan kong paluin ng sanga ng bayabas dahil isa to sa nabanggit niya. Yung ratan, yung balat ng ratan, sobrang sakit nun. Grabe yun dito sa binti ko. Naranasan ko yun. Yung paluhudin ka ng asin. Dahil nagkasala ka, pinaluhod ka ng asin. Yun, sobrang sakit yun. Yung hanggang matunaw na yung asin at huwag kang tatayo dyan hanggat may asin pa dyan. Grabe, ang hapdi ng asin na yun. So nasasabi ko nga, hindi naman ganun kalaki yung kasalanan ko. Bakit ganito yung balik sa akin? So siguro, kung hindi ganun yung pinaranas sa magulang ko sa akin, siguro sobrang, sobrang easy ko ngayon, sobrang wala akong alam. At dati, ang mga bata, tinuturuan talaga. Tinuturuan talaga ng mga gawaing bahay. Binibigyan talaga ng trabaho. Yung mga kabataan noon, binibigyan ng trabaho. Na assignment ba? Elementary ka, bigyan ka ng assignment na dapat ito yung gawin mo pagdating mo galing sa school. Ito yung gawin mo araw-araw.
Ganyan yung mga generation noon. Kaya siguro, ganun na lang ka marespeto yung mga kabataan noon, may takot sa magulang at may takot sa Diyos. Dahil kapag ang magulang nagparusa dati, dapat maano mo talaga, ma-realize mo talaga na nagkasala ka kasi bakit ka sinaktan. Kaya ma-realize mo na kasalanan mo talaga at dapat sa sunod iwasan mo na na hindi ka na magkasala dahil pag nagkasala ka, maranasan mo na to ulit. At dati, ang mga kabataan ay kapag sumapit na yung dilim, wala nang mga kabataan na pagala-gala sa labas. Nasa bahay na yan, intact na sa bahay, nag-aaral, nag-study ng mga lessons, ganun. So ito lang yung masabi ko sa generation noon. Kung may hindi pa man ako nasabi, so isipin nyo na lang kung ano pa yung mga meron noon sa generation. Kasi ito lang yung based sa experience ko. May takot ang mga kabataan, may takot sa magulang, makadiyos, marespeto. Ito talagang importante, marespeto at masisipag. Maraming alam yung mga kabataan noon sa mga gawaing bahay. So dito tayo sa generation ngayon na sinasabi niya na bawal na manakit ng mga bata. Dahil kapag nanakit ka ay pwede ka ng kasuhan. So ito na yun sa generation niya. So sa generation ngayon, unang-una, walang mga respeto ang mga kabataan. Walang takot sa mga magulang. Alam niyo kung bakit nasabi ko to? Dahil kami, nakatira kami sa malapit sa baybayon. At 10 oras na ng gabi, marami pa rin mga kabataan doon, mga kabatanunan na naka-uniform pa yung iba, na nagpartner-partner doon sa baybayon. Kasi hindi na sila takot sa mga magulang nila na pagalitan sila pagdating, masaktan sila pagdating. Dahil isipin nila hanggang bunganga na lang si mama. Hindi yun manakit, bahala sila doon. Hindi na umuwi ng maaga. Napaka ano na, disrespect na sa magulang. Wala nang kinakatakutan. Hindi na takot sa magulang ang mga kabataan ngayon. Dahil nga hindi na sila nakaranas ng palo or kurot. Ganun ang mga kabataan. Ngayon, cellphone lang ng cellphone. Wala nang trabahong sinusunod sa bahay. Yung mga simpleng trabaho sa bahay, hindi na nagagawa dahil sa gadget.
Dahil sa panahon natin noon, walang mga gadgets, wala pang gadgets. So siguro ngayon, may mga gadgets na yung mga kabataan, kaya wala na masyadong natutunan na trabaho sa bahay. Yung mga basic na mga trabaho na lang sa bahay. At ngayon, Lhordy, ngayon mo sabihin sa akin na huwag dalhin yung generation noon at sa ngayon. Dahil ngayon marami ng mga adik na mga minor de edad at nakakapatay na, nakadisgrasya na, wala na sa tamang disiplina. Yun ba yung sabihin mo na huwag dalhin yung disiplina noon at sa ngayon? So, siguro hindi mo naman alam yung generation noon. Sana ito ay napanood mo dahil yung mga sinasabi kong generation noon ay mahigpit yung generation namin. Ngayon, wala nang kahigpit, kaya wala na rin kayong mga disiplina. Ayaw nyo nang magpa-disiplina. Kasi pag nasa tamang magulang ka kasi, since ngayon, lalo na ngayon, dapat talaga naka-monitor ka lagi sa mga kabataan nyo ngayon, lalo na sa mga anak nyo. Dapat nakamonitor kayo palagi dahil kung hindi nyo na-monitor yung anak nyo, kayo ang kawawa. Like kami, galing kaming abroad, umuwi talaga kami ng partner ko para sa mga bata, para magabayan sila, maturuan. Kasi kawawa kapag walang magulang sa panahon ngayon. Puro na lang cellphone, puro na lang cellphone. Di ba ganyan ka? Hindi ka na mautusan dahil sa gadget, dahil gusto mong dyan ka na lang nakasalampak. Ayaw mo nang magpadisiplina dahil aalis ka ng, yung mga kabataan ngayon, aalis na lang na walang paalam, pupunta ng school, maganda yung, maayos yung panamit. Pag uwi niyan, wala na. Wala na yung uniform, hindi na suot. Iba na, at this oras na uuwi. So dati wala yang ganyan. So ganyan ka ngayon, Lhordy. Kaya ayaw mo magpa-disiplina. Oh, ayaw mo sa ganun. Kaya ano, ganun kalaki ang ulo mo ngayon. At napakasinungaling. Ang dami ng mga sinungaling na mga kabataan ngayon, lalo na ikaw, Lhordy, sa nakapaligid mo. Sobrang naturuan ka ng kasinungalingan. Wala. Malaking pagkaiba. Kaya ayaw mong magpa-disiplina. Siguro, napalo ka dahil sa ulit-ulit na yung mga patong-patong na yung mga kasalanan na nagawa mo. Sino bang hindi mapupuno? Kapag ni-remind ka na, inulit mo na, inulit mo pa, at inulit mo pa. So, sinong hindi mapupuno? So, siguro, Lhordy, at sa nag-interview sa'yo si Brother Jose, Malalaman ninyo to pag magkaroon na kayo ng anak, lalo sa'yo, Lhordy. Magkaroon kayo ng anak na mas matigas pa yung ulo sa'yo. O, yan mo maranasan kung paano mo disiplinahin. Pero kung ikaw ay ganyan naman, hindi ka nga nagpa-disiplina, so siguro hindi mo rin disiplinahin yung anak mo. Hayaan mo lang kung ano yung mga ginagawa niya. Kasi kami lumaki kami na nadisiplina ng mga magulang. Kasi siguro kung hindi kami nadisiplina, hindi kami ganito ngayon. So, yun lang. Sana paglaki mo, kapag nagkaasawa ka na at magkaroon na kayo ng anak, sana hindi magaya sa'yo na matigas ang ulo para hindi mo maranasan yung mabigat na dapat gawin ng magulang sa pagdisiplina ng anak para hindi mo yan maranasan. So, yan lang ang masabi ko sa'yo at opinion ko sa sinasabi mo about sa disiplina. So, kayo guys, kung ano yung masasabi nyo, kung may mali man ako sa sinabi ko about noon at ngayon, so, i-comment nyo lang dyan sa ating comment section. Kung may hindi man ako nasabi na ikakabuti, so, i-comment nyo na lang dyan para makakuha pa tayo ng ibang mga idea. Yan, bye-bye sa inyong lahat mga katekram.